Good morning mga katrop. So ayan, biyahe na naman tayo ngayon mga katrop. So araw po ngayon ng Tuesday. So time check, time check, time muna check muna tayo mga katrops. Ah, yan, saktong alas singko, five oh five mga katrop. So ayan, so nagpakarga muna tayo ng gas mga katrops dahil wala na tayong gas. So ito yung mga ano mga trops, mas mababa dito mga katrops. Papakita ko sa iyo mga katrops sa ibang sa ibang Petron mga trops, dahil sa Petron naman talaga ako magpakarga. Hindi talaga parehas-parehas yung presyo ng trops. Kaya lang ah, medyo hindi maganda yung presyo ngayon ng gas o diesel. Ah, tumaas po siya mga trops. Ayan mga trops, papakita ko sa inyo mga trops. O, ayan. I-zoom natin. Ayan. Ayan, ay, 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 okay, ito, ito, ito. Ayan mga trops. So yung diesel na lang mga trops, uh, fifty-seven point three five, tapos yung turbo diesel sixty, tapos yung extra fifty-eight point six zero, X A S sixty point one. Kaya yan mga trops. So yan po yung ano mga trops. Pero andyan na mga trops. So nandito, tapos na tayo nagpagas. Let's go mga trops. So pero sa ibang mga Petron mga trops, pag mapunta ka nun sa may Makati, tapos dun sa may Magallanes, sa may Quirino, sa may San Super Highway, ah, mas mataas doon mga trops ng apat na piso, yung iba tatlong piso. So dito medyo mas mababa mababa tayo dito mga trops. So kaya dito tayo lagi magpakarga. Ayan mga trops. So yung biyahe ko kahapon mga trops, yung sa airport, di tayo nakapag-video mga trops dahil yung sinundo natin doon sa Terminal one, ah, di pwede masilay <laughs> trops. Ayan, so tapos dyan, so paghatid natin dyan sa airport, ah, pagsundo natin dyan sa airport, ah, naka-video ako <laughs> rin mga trops, doon lang sa parking. Kaya yun. So, ah, ano lang natin yun sa rails. Yan, so tapos hinatid natin sa B G C. Tapos ah, Makati B G C lang. Tapos yan. So bago natin ipagpatuloy natin yung video natin for today mga trops, yung biyahe natin. Ayun, so magpapasalamat muna tayo sa Panginoon. Ah, Lord, thank you sa lahat na nakauwi tayo kahapon ng safe. At thank you din sa Sa lahat na lagi nyo akong ginagabayan at lagi nyo akong binibigyan ng lakas ng pangangatawan. So, super duper thank you talaga, Lord. At isama na natin yung nakakapanood ng video nito. Lord, gabayan po lahat ng nakakapanood ng video nito. Ah, sana po Lord, ah, kaming lahat na nagtatrabaho ng ganito sa araw-araw ng nasa kalsada, ah, huwag niyo po kaming pababayaan, Lord. Gabayan niyo po kami dahil para po sa pamilya namin at mabuhay kami ng kahit hindi lang masagana, at bigyan mo lang kami ng lakas lagi ng pangangatawan at huwag niyo po kaming pababayaan sa ganitong trabaho na buhay ang hinahawakan namin, inaano namin sa tao. Gabayan niyo po kami lagi, Lord. At sa lahat ng nagtatrabaho, gabayan po sila at lahat ng mga pumapasok ngayon. Dahil napakahirap talaga dito sa Maynila na mag-commute. Kaya Lord, gabayan po sila at huwag niyo po silang pababayaan. Ulitin ko, God bless po sa lahat ng nakakapanood ng video nito. Huwag niyo po silang pababayaan. Thank you Lord sa lahat. At thank you din sa nakakapanood nito ng video nito. Okay, let's go to proceed sa topic natin for today mga katrop. So ayan, nasa area tayo ng ito, ganito na naman to mga trops yung dinadaanan natin. So medyo paliwanag na mga trops, so hindi na gaano ah madilim dahil uh, five oh five, five fifteen na. Ang bilis talaga ng oras mga trops at saka araw. Isipin mo mga trops, July na ngayon. Ayan, so malapit na naman. Hindi talaga maiwasan at hindi mo lang mamalayan na, uy, July na pala. Ayan, nandyan na naman si Odette. Nakalampas na tayo kay Odette kasi July two na ngayon. So alam mo naman si Odette o Jodette, yun yun, si Odette. Ayan ang mga tawagan ng mga katrops natin dyan. Nagkita na ba kayo ni ano, ganon. O, Jodette daw, o, <laughs> si Odette, ang Jodette. Yan na lang nila ng ano, uy, Jodette na pala ngayon, bayaran na pala ngayon sa ano. So ayan, so papasalamat tayo ulit sa Panginoon dahil yan, nakalampas na tayo sa bayaran <laughs> natin ng bahay, kuryente at saka ano, at ano, ano pa ba dyan <laughs> kailangan natin. So nakalampas na tayo. Yan, thank you Lord. So Yung biyahe natin kagabi mga troops, pauwi. So grabe, napakaganda, napakabilis lang tayo. Walang traffic. So ito, nagdala tayo ng sasakyan. Ah, nakuha lang natin ng mga twenty-eight minutes, um, Makati to Cainta dahil walang traffic. So ayan. So pero pag mga traffic, isang oras mahigit yan mga katrops. So nasa area na tayo ng C five mga trops, sa may Tindisitas. Sa familiar dyan sa may Tindisitas. So mayroon tayong pa-shout out na naman. So abang-abangan nyo dahil ang shout out natin, mga katropa na naman natin. So next Sunday, so mayroon na naman tayong shout out sa mga kabatsmate natin na sa Leyte. Ah, yung shout out natin nung nakaraang linggo, ah, yung dito yun sa Maynila. So kumbaga, ano to, by uh, grupo-grupo to mga trops, by group to yung shout out natin para hindi di mag ano, hindi mahiwalay. So kung hindi yun nabanggit yung ibang pangalan, ah, abangan nyo nang susunod yung shout out natin. Kaya sana mga ganito mga trops, ah, walang traffic pag dito na sa C five kasi medyo ito talaga, ah, traffic talaga dito. So kahapon, ah, medyo na traffic tayo kahapon doon sa may pag-akyat natin ng tulay. Yan sa may Pasig, ah, may na-flat doon na ten-wheelers. Ah, saktong-sakto lang talaga pababa. Ah, yung na-flat nga nila, ah, doon sa loob na gulong, hindi yung sa labas. Kasi yung sa likuran to mga trops, dalawa kasing gulong yon magkatabi. So yung na-flat, yung sa loob, so hindi yung sa labas. So kaya dalawang gulong yung binaklas nila, kaya medyo na traffic, pero sakto lang kasi kakabago lang siguro yung ano nila doon. So hindi tayo medyo na ano natin, na-late natin. So ayan, so hanggang dito na lang yung video natin mga katrops dahil uh, medyo nagbattery low, nagbattery low na yung cellphone natin mga katrops. So pagpasensyahan mo na. So ayan mga katrops, so thank you for watching mga katrops. At ulitin ko, Lord, gabayan niyo po kaming lahat, lalong-lalo na sa nakakapanood ng video nito. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!